Nakig-dialog si Mandawi City Mayor Junkie Iwano sa mga vendor sa Mandawi City Public Market. Gipaminaw niya ang sentimyento taliwa sa paninglunong bayad sa mga nagtinda sa merkado publiko. Nireklamo ang mga vendors ilabi na sa prutasan sa gikatakda na untang pag-implementar sa si LGU sa ilang market code. Ubus ni ini, mas nakukuno ang bayaran nila sa matagpasod ung kargamento ug baligya sa merkado. Gitandi ni nila kini sa Gipaningil sa ubang silingang syudad. Matod sa Mayor Tuig 2011 pa na pasar ang market code sa Mandawi. Apan wala gayud mapatuman ang market code. Ipatuman, ipatuman na unta kini kay pinasikad o gimando man sa ordinansa. Tungod sa yangungo sa mga vendors, ilabi na sa prutasan sa second floor nga minus ang customers mitugot si Uwano nga magmoratorium o di sa implementar ang baong market code. Comparing the market code nato diri og sa Cebu City, mas taas gyud ta No? So atong ipaamen, tegaan sa nato sila og moratorium until mga kuana, pero ato lang sang gihangyo nang mga delinquent na bu mo, mo, mo taon sa ilang bayranan sa city. Nang sabot-sabot lang ba?